Napag-isipan mo na ba kung gaano kadaling gumuho ang ating sibilisasyon? Isang pindot lang sa switch at biglang mawawala ang lahat ng ating kinasanayan. Ngayon, isasagawa natin ang isang nakakapangilabot ngunit mahalagang mental na eksperimento. Paano kung biglang mawala ang internet sa buong mundo? Hindi lang ng isang oras, hindi lang ng isang araw, kundi sa loob ng isang buong buwan. Aalamin natin ang dalawampung nakakagulat na yugto na magpapakita kung paano unti-unting guguho ang ating mundo. Mula sa kaunting pagtataka hanggang sa ganap na kaguluhan. At maniwala ka, mas nakakatakot ito kaysa sa anumang pelikula ng sakuna. Sa tingin mo, kaya mo kayang makayanan ang ganitong sitwasyon? Sabihin mo sa comment section, anong araw sa loob ng isang buwan na walang internet ang magiging huli mo na? Ngayon, simulan na natin ang ating paglubog sa dilim. Bago tayo magsimulang magbilang ng mga araw, sandali nating isipin ang lawak ng magiging epekto nito. Ang internet ay hindi lang social media at video ng mga pusa. Ito ang hindi nakikitang sistema ng nerbiyos ng ating planeta. Trilyong dolyar ang dumadaan dito bawat oras. Kinokontrol nito ang mga planta ng kuryente, supply ng tubig, at pati na ang mga traffic light. Dito nakasalalay ang lahat ng pandaigdigang supply chain mula sa pabrika na gumagawa ng iyong telepono hanggang sa tindahan kung saan ka bumibili ng tinapay. G P S, komunikasyon, medisina, pamamahala ng gobyerno, lahat ng ito ay konektado sa pandaigdigang network na ito. Kaya kapag sinabi nating nawala ang internet, ang ibig sabihin natin ay tuluyang huminto sa paggana ang kritikal na sistemang ito ng nerbiyos. Ganap sa buong mundo. Kaya nagsisimula na ang orasan sa pagbilang. Araw uno. Unang yugto, pandaigdigang pagkalito. Umaga ng unang araw. Pagkagising mo, kinapa mo ang iyong cellphone. Walang wifi, ni mobile data, wala rin. Akala mo, simpleng aberya lang ito sa service provider mo. Sumilip ka sa bintana at nakita mong pati ang mga kapitbahay mo, tuliro ring nakatitig sa mga smartphone nila. Walang tumutunog na telepono. Walang mensaheng dumarating sa mga chat app. Binalot ang buong lungsod ng isang kakaiba at hindi nakasanayang katahimikan.
Walang tunog ng mga notification. Lumabas ang mga tao sa kalsada, sinusubukang alamin kung ano ang nangyayari. Dinumog ang mga opisina ng mga mobile network at internet service provider. Pero walang nakakaalam ng nangyayari. Sa ngayon, wala pa ang takot. Tanging pagkalito at pagkainis lang ang nararamdaman. Karamihan ay kampante na maaayos din ang lahat sa loob ng ilang oras. Pero hindi pa nila alam na simula pa lang ito. Dumako tayo sa ikalawang araw at ito ang araw ng pagkalumpo ng pananalapi. Pumunta ka sa tindahan, punong-puno ang iyong grocery cart, pero pagdating sa cashier, ayaw gumana ng iyong card, hindi makakonekta ang terminal sa bangko. Sinubukan mong mag-withdraw ng pera sa A T M pero ayaw din itong gumana. Sa puntong ito, nagsimulang magliwanag sa mga tao. Ang lahat ng perang nasa kanilang mga account ay naging mga numero na lang sa isang walang silbing screen. Ang pandaigdigang sistema ng pananalapi na nakasandig sa mabilis na electronic transactions ay tuluyang naparalisa. Hindi nagbukas ang mga stock market. Huminto ang internasyonal na kalakalan. Hindi makapagbayad ng sahod ang mga kumpanya. Naparalisa ang buong ekonomiya. Ang mga may nakatagong pera sa bahay ay biglang naging parang mga hari ng mundo. Para sa iba, nagsimula ang panahon ng barter. Pangatlong araw na at ramdam na ang matinding gutom sa impormasyon. Gumagana pa ang telebisyon at radyo, ngunit lubhang nabawasan ang kanilang kakayahang makapaghatid ng balita. Hindi na makakuha ng impormasyon ang mga mamamahayag mula sa ibang lungsod at bansa. Walang laman ang mga balita. Ang tanging naitatala ng mga channel ay lokal na balita na personal na nakukuha ng mga reporter sa pamamagitan ng paglalakad patungo sa mga kaganapan. Sa ganitong kawalan ng impormasyon, nagsisimulang kumalat ang mga chismis. Lalong nagiging nakakatakot ang bawat isa. May nagsasabing may solar flare, ang iba naman ay cyber attack, at ang ilan ay nagsasabing nagsimula na ang digmaan. Dahan-dahan, ngunit tiyak, nagsisimulang kumalat ang matinding panika sa mga lungsod na nagpasalin-salin sa bibig.
Nagkukumpulan ang mga tao sa tabi ng mga lumang radyo, desperadong sumagap ng kahit anong signal, kahit anong katotohanan. Pero walang katotohanan. Tanging haka-haka at matinding takot lamang ang namamayani. Pagsapit ng ikaapat na araw, naganap ang malawakang pagbagsak ng transportasyon. Akala mo ba masama na ang trapik? Ngayon, pangangarapin mo pa yon. Lahat ng makabagong sistema ng logistika ay gumuho. Hindi na kayang i-coordinate ng mga air traffic controller ang mga flight o makakuha ng datos sa lagay ng panahon. Libu-libong eroplano sa buong mundo ang nanatili sa lupa. Pati ang mga tren ay huminto dahil ang pagkontrol sa mga switch at semaporo ay nakaautomatiko. Huminto ang operasyon ng mga pantalan dahil imposibleng masubaybayan at maibaba ang mga container ng walang digital na sistema. Pati ang ordinaryong traffic light sa malalaking lungsod ay hindi na gumana na nagdulot ng hindi mailarawang kaguluhan sa kalsada. Ang mga supply chain na naghahatid ng produkto sa buong mundo ay naputol. Hindi na naging global ang mundo. Ito ay nahati-hati sa mga hiwa-hiwalay na lungsod at bayan. Ikalimang araw na, naghari ang matinding pagpapanik. Sa wakas, natauhan ang lahat. Talagang tatagal ito. Dinumog ng mga tao ang mga tindahan upang bilhin ang lahat ng natitira pa sa mga estante. Mga pagkaing pangmatagalan, tubig, baterya, kandila at gamot. Lahat ay naglalaho sa loob lang ng ilang oras. Nagsimula na ang pag-aagawan at gulo para sa huling pakete ng pasta. Ang mga may-ari ng tindahan ay alinman sa nagsara na o naglagay na ng gwardya. Ang mga estante na kahapon lang ay puno ng kasaganaan, ngayon ay parang dinaanan ng bagyo. Sa yugtong ito, tunay na lumalabas ang likas na ugali ng tao. Mayroong nagbabahagi ng huling natitira sa kapitbahay. Samantalang mayroon namang handang gawin ang lahat para sa isang lata lang ng delatang pagkain. Ang social contract na nagbubuklod sa atin ay unti-unting bumibigay. Sa ika-anim na araw, formal nang nagsimula ang krisis sa enerhiya. Ang mga makabagong sistema ng kuryente o electrical grid ay komplikado at smart na sistema. Patuloy nilang binabalanse ang supply ng kuryente sa pagitan ng iba't ibang planta at mga consumer. Ngunit kapag nawala ng sentralisadong kontrol sa pamamagitan ng internet, nagsisimulang magkaproblema ang sistemang ito.
May mga lugar na nagkakaroon ng overload, habang sa iba naman ay bumababa ang boltahe o nawawalan ng kuryente. Dahil dito, nagsisimula ang mga rotational brownout. Sa simula, umaabot lang ito ng isang oras, ngunit kalaunan, lumalawig na sa ilang oras. Unti-unti nang nilalamon ng dilim ang mga lungsod. Malaki ang epekto nito sa lahat. Hindi na gumagana ang mga refrigerator, mga bomba ng tubig, at maging ang mga kagamitan sa ospital. Ang pagkawala ng kuryente ay hindi lang basta abala. Ito ay isang hakbang pabalik sa ikalabinsiyam na siglo. Isang linggo na ang lumipas. Ang ikapitong araw, ito na ang wakas ng panahon ng work from home. Milyon-milyong programmer, designer, manager, at analyst, lahat ng dati nagtatrabaho mula sa bahay, ay biglang nawala ng hanap buhay. Naglaho na lang ang kanilang mga propesyon. Pero ito pa lang ang dulo ng iceberg. Ang mga pabrikang umaasa sa automatikong makinarya ay nagtitigil sa operasyon. Nagsasara ang mga opisina na nakadepende sa mga database at serbisyo sa cloud. Ang ekonomiya na dati nang nasa koma matapos ang matinding pagkalumpo sa pananalapi ay ngayoy unti-unting pumapasok sa clinical death. Bilyon-bilyong tao sa buong mundo ang nawalan ng pangkabuhayan. Ikawalong araw, nagsisimula na ang paralysis ng medisina. Pagdating mo sa ospital, hindi na mahanap ng doktor ang iyong medical na record dahil puro digital na ang lahat ng impormasyon. Hindi niya alam kung saang gamot ka may alerhiya. Nasa isang server na hindi maabot ang resulta ng iyong mga pagsusuri. Hindi na rin makapag-order ng bagong gamot ang mga botika dahil sa tuluyang pagbagsak ng logistic. Ang mga modernong kagamitan sa diagnostic tulad ng M R I at C T scan na umaasa sa tuloy-tuloy na koneksyon sa network para sa updates at kalibrasyon, ngayon ay mga tumpok na lang ng walang silbing bakal. Kaya ang mga doktor napipilitang umasa na lang sa kanilang sariling karanasan at mga lumang aklat na papel pa. Ang estado ng medisina ay bumalik sa nakalipas na limampung taon. Ikasyam na araw na at nasasaksihan natin ang pagguho ng sistema ng pagpapatupad ng batas. Nawawala ng kapulisan ng pinakamahalaga, ang koordinasyon.
Gumagana pa ang mga radyo sa maiikling distansya, ngunit wala nang sentralisadong sistema ng komunikasyon. Hindi na mabilis na makakontak ang mga patrol sa dispatcher. Ang mga C C T V camera na dating susi sa paglutas ng mga krimen ay tila nabulag. Ang mga database ng mga kriminal, fingerprints at D N A, lahat ng ito ay hindi na ma-access. Ang bilis ng pagtugon sa mga tawag ay tumataas ng husto o kaya'y halos wala ng katapusan. Lumulobo ang antas ng krimen, pandarambong, pagnanakaw at karahasan, nagiging pangkaraniwan na ang lahat ng ito sa mga lugar na hindi na kayang abutin ng pulisya. Pagdating ng ikasampung araw, nagsisimula ang desperadong pagtatangka na buuin ang tinatawag na paper world. Sinusubukan ng mga pamahalaan at ahensya ng gobyerno na maibalik ang kontrol sa pamamagitan ng pagbabalik sa paper-based na sistema ng dokumento. Pero halos imposible na itong gawin. Ang mga archives, rehistro ng ari-arian, cadastral plans, at datos ng pasaporte, halos lahat ay na-digitize na. Ngayon, para mapatunayan ang pagmamay-ari ng isang bahay, kailangan mong hanapin ang dokumentong papel na marahil ay dalawampung taon mo nang hindi nakikita. Anumang serbisyo ng gobyerno ay nagiging isang burokratikong bangungot na maaaring tumagal ng ilang buwan. Ang mundo ay nalulunod sa kaguluhan ng mga nawawalang dokumento at matinding pagkalito. Halos dalawang linggo na ang nakalipas. Pagdating ng ikalabindalawang araw, kitang-kita na ang matinding pagkakawatak-watak ng lipunan. Nahati ang mga tao sa dalawang panig. Sa isang panig, naroon ang mga prepper at ang mga nakapaghanda ng pera, pagkain at gasolina. Sila ang nakalamang at ngayon ay sila ang nagtatakda ng mga bagong patakaran. Sa kabilang panig naman, naroon ang lahat ng iba pa, ang mga nabuhay ng sahod to sahod at lubos na nagtiwala sa digital na mundo. Sila ngayon ang nasa bingit ng pagkaubos at halos hindi na makaraos. Umusbong ang isang itim na pamilihan kung saan ang isang tinapay ay maaaring ipagpalit sa isang gintong singsing. At ang isang galong gasolina naman ay katumbas na ng lahat ng iyong pinaghirapan. Wala nang silbi ang dating katayuan sa lipunan.
Ang mahalaga na lang ngayon ay kung ano ang mayroon ka sa'yo. Dito at ngayon, ikalabing apat na araw, nagiging lokal ang pamumuhay dahil wala ng transportasyon at delikado na ang paglalakbay. Napipilitan ng mga tao na manatili sa kani-kanilang lugar, distrito o maliliit na bayan. Ang daigdig ay tila lumiit na, nakakulong na lang sa iilang blok. Sa isang banda, nagpapatibay ito ng ugnayan ng magkakapitbahay. Nakikilala ng mga tao ang mga dati nilang hindi napapansin. Bumubuo ng sama-samang pagbabantay at nagbabahagi ng pagkain. Ngunit sa kabilang banda, lumalaganap ang kawalan ng tiwala at pagkamuhi sa mga estranghero. Ang sino mang hindi kilala ay tinitingnan bilang potensyal na banta, bilang kalaban sa limitadong mapagkukunan ng yaman. Ang mga lungsod ay nagkakawatak-watak, nagiging maraming maliliit, hiwalay at madalas ay magkakaaway na kuta. Pagsapit ng ikalabing anim na araw, isang tahimik ngunit nakamamatay na panganib ang sumusulpot, ang krisis sa supply ng tubig at sistema ng alkantarilya. Sanay na tayong umaasa na basta na lang dumadaloy ang malinis na tubig mula sa gripo. Ngunit sa likod nito, mayroong masalimuot na sistema ng mga pumping station at water treatment facility na pinapatakbo ng mga computer. Kung walang sentralisadong kontrol, magsisimulang magkaproblema ang mga ito. Hihina ang presyon ng tubig sa mga tubo. Sa ilang lugar, tuluyan nang hihinto ang daloy ng tubig. Ang sistema ng alkantarilya ay magkakaproblema rin na nagbabanta ng kontaminasyon sa mga pinagmumulan ng tubig at pagkalat ng mga sakit. Mapipilitan ng mga tao na gamitin muli ang mga lumang balon o pumunta sa mga ilog na isinasapanganib ang kanilang kalusugan. Ikalabing walong araw, nahaharap tayo sa pagkawala ng kaalaman. Isipin mo, lahat ng impormasyong naipon ng sangkatauhan sa mga nagdaang dekada, nakaimbak sa mga cloud, sa mga server, sa mga digital library, ang Wikipedia, mga archive ng siyensya, Google Scholar, mga kursong pang-edukasyon. Lahat ng ito ay naglaho. Ang tanging natira ay ang kaalamang nasa isip ng mga tao at ang nakasulat sa lumang aklat na papel. Hindi na makapag-aral ang mga estudyante. Hindi makagawa ng pananaliksik ang mga siyentipiko. Hindi makahanap ng kinakailangang blueprint ang mga inhinyero. Hindi lang ito gutom sa impormasyon, isa itong kolektibong amnesia.
Mabilis tayong humihina ang isip, nawawala ng access sa pinakadakilang tagumpay ng ating sibilisasyon, ang pangkalahatang kaalaman. Dalawampung araw na, nagsisimula na ang pagkasira ng isip. Ang tao ay likas na panlipunang nilalang at sanay tayong laging konektado dalawampu't apat na oras, pitong araw sa isang linggo. Ngayon, nasa ganap na pagkakahiwalay tayo. Wala nang balita, walang komunikasyon sa mga mahal sa buhay na malayo, at wala rin ang mga nakasanayang libangan, mga pelikula, musika, at laro. Ang nararamdaman na lang ay pagkabalisa, pagkapagot at matinding takot. Dahil dito, dumarating ang tinatawag na sensory hunger o pagkagutom ng pandama. Nagdudulot ito ng malawakang depression, kawalang-gana, at biglaang pagsabog ng galit ng walang malinaw na dahilan. Ang ating pag-iisip na sanay sa patuloy na stimulasyon ay hindi na makaya ang ganitong katahimikan at kawalan ng katiyakan. Ang panloob na mundo ng marami ay unti-unting gumuho, kasabay ng pagguho ng panlabas na mundo. Araw dalawampu't dalawa. Dalawang landas ang aming nakikita sa kasalukuyan, ang pag-oorganisa sa sarili at ang anarkiya. Sa ilang lugar kung saan matibay ang ugnayan ng komunidad, nagsisimulang magbuo ng sariling kaayusan ang mga tao. Bumubuo sila ng mga lokal na pangkat ng pagbabantay laban sa mga mananakop, nagsasaayos ng patas na pamamahagi ng natitirang yaman, at nagbubukas ng pansamantalang paaralan para sa mga bata. Ngunit sa ibang lugar, lalo na sa malalaking megasyudad, ang puwang na iniwan ng gobyerno ay pinupuno ng mga gang. Ang lakas ang nagiging tanging batas. Ang mahihina at walang kalaban-laban ang nagiging biktima. Ang mundo ay nagiging isang kumot na pinagtagpi-tagpi. Binubuo ng maliliit na pulo ng kaayusan at malalawak na teritoryong lubog sa ganap na kaguluhan. Sa ikaduwamput araw na araw, lumilitaw ang isang banta ng epidemya. Ang pinagsama-samang mga salik ay lumilikha ng isang perpektong sitwasyon para sa mabilis na pagkalat ng mga sakit. Kakulangan sa kalinisan dahil sa problema sa sistema ng imburnal, maruming tubig, kakulangan sa gamot, kawalan ng sistema ng maagang babala sa pagsiklab ng mga sakit.
Anumang impeksyon, maging kolera o trangkaso, ay mabilis na kumakalat at walang sino man ang makakapigil dito. Nagiging walang kalaban-laban tayo sa mga banta na akala natin ay naiwan na natin sa Middle Ages. Isang pandemya sa mundong walang internet. Ito ay isang senaryo na lubhang nakakatakot isipin. Ikadalawamput anim na araw. Nagaganap ang pagkalimot sa pandaigdigang koneksyon. Kung dati, alam natin agad-agad ang nangyayari sa kabilang dulo ng planeta, ngayon ay hindi na natin alam kung ano ang sitwasyon sa katabing lungsod. Tuluyang naputol ang ugnayan ng mga bansa. Bawat estado, bawat rehiyon ay naiwang mag-isa upang harapin ang sarili nitong mga problema. Ang mga konsepto nga pandaigdigang politika o ugnayang pandaigdigan ay tuluyan ng naglaho. Ang mundo ay muling nagiging malawak at hindi na malirip tulad noong panahon ng mga dakilang pagtuklas sa heograpiya. Ngunit ngayon, hindi na tayo nagtutuklas ng mga bagong lupain. Bagkus ay nawawala ng ugnayan sa mga luma. Malapit nang matapos ang buwan, ikadalawamput walong araw na. Nito nga ang pagsilang ng isang bagong normal. Kahanga-hanga ang kakayahan ng sangkatauhan na umangkop. Nagsisimula ng masanay ang mga tao sa pamumuhay ng walang internet. Naglalabasan ang mga bagong trabaho, or mas tama, ang mga lumang propesyong matagal nang nakalimutan, tulad ng mga mensaherong naghahatid ng sulat sa pagitan ng mga bayan, mga tagapaghatid balita na kumukolekta ng sabi-sabi at isinasalaysay sa mga pamilihan, at mga bihasa sa pagkukumpuni ng mga lumang gamit na hindi digital. Natututo ang mga tao na mamuhay ng mas mabagal. Mas pinahahalagahan na nila ang personal na pakikipag-ugnayan at ang mga simpleng bagay. Ito ay isang malupit at mahirap na mundo, ngunit sa sarili nitong pamamaraan, isa itong bagong mundo. Nakaligtas ang sangkatauhan, subalit napakalaki ng naging kabayaran para sa kaligtasang ito. At narito na ang ikatatlumpung araw, ang puntong walang balikan. Isipin na lang natin, sa araw na ito, himalang bumalik ang internet. Ano kaya ang mangyayari? Sa tingin ba ninyo, babalik ang lahat sa dati? Hinding-hindi. Sa loob ng isang buwan na ito, nasira ang imprastruktura na binuo sa loob ng ilang dekada. Wasak ang sistemang pinansyal at nawala ang tiwala dito. Naputol ang mga supply chain at aabutin ng mga taon bago ito maibalik.
Milyon-milyong tao ang namatay dahil sa gutom, sakit at karahasan. Nanghina o tuluyang nagkawatak-watak ang mga bansa. Kahit pa bumalik ang teknolohiya, babalik pa ba ang dating mundo? Malamang ay hindi na. Ang buwang ito ay naging isang pilat sa katawan ng sibilisasyon na magpapaalala na ang ating pinakamalaking lakas ay siya ring ating pinakamalaking kahinaan. Kaya, sa loob lamang ng tatlumpung araw, mula sa mundong puno ng di kapani-paniwalang kaginhawaan, napunta tayo sa mismong bingit ng pagsubok para mabuhay. Ang pananalapi, logistika, medisina, at maging ang mismong istruktura ng ating lipunan, lahat ay nakasalalay sa hindi nakikitang sapot na ito na tinatawag nating internet. Ang eksperimentong ito ay hindi naglalayong ipakita na masama ang teknolohiya. Sa halip, ipinapakita nito ang ating ganap na pagdedepende at ang kahinaan ng sistemang ating binuo. Masyado tayong naging kampante, nakalimutan kung gaano kanipis ang digital na yelong kinatatayuan natin. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo ng madilim na paglalakbay na ito, na sana ay kapupulutan ninyo ng aral. Kung pinag-isip kayo ng videong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi kayo mahuli sa mga bagong eksperimento. Ngayon, heto ang tanong para sa inyo. Anong bagay mula sa online na mundo sa tingin ninyo ang magiging pinakamahalaga sa mga unang araw ng kaguluhan? Hindi social media, kundi isang bagay na talagang importante. Isulat ang inyong mga kaisipan sa comment section. Interesadong interesado akong basahin ang inyong mga saloobin.